Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Israela Reyes galing sa Pangkat Tatlo at ang aking tatalakayin ngayon ay patungkol sa etnograpiya. Sabi rito, nagmula sa mga salitang Griego na ethnos na ibig sabihin ay mga tao at graphia na ibig sabihin ay pagsusulat. Ito ay pananaliksik na kadalasan ginamit sa larangan ng agham ng panlipunan, partikular na sa antropolohiya at sa ilang mga sangay na sosyolohiya.
Literature review. Tumutukoy ito sa pagkalap at pagsuri sa impormasyon hinggil sa paksa ng pananaliksik mula sa mga umiiral sanggunian at pananaliksik. Sa ganitong pananaliksik, binubuod ang mga impormasyon na nakalap ng mga nananaliksik at inilalahad ang mga bagay na maaari pang saliksikin sapagkat hindi gaanong napagtuunan ng pansin ang mga mananaliksik. So, ang ibig daw po sa sabihin, ang literature daw ay proseso ng paglalapit at pagsama-sama ng mga impormasyon mula sa iba't ibang sanggunian at pananaliksik upang makabuo ng bagong kaalaman o pag-unawa sa isang partikular na paksa. Maaari din itong isagawa upang patunayan ang isang makabuluhang assumption o pakiwari ng mananaliksik, hindi sa sumang-ayon sa kanilang opinyon o sa opinyon ng mga mamamayang mananaliksik. So, ang layunin po ng literature review ay ipakita sa mga mambabasa ang paksa ng mananaliksik kasama ang mga ideya at natuklasan ukol dito, pati na rin ang mga kalakasan at kahinaan nito. Ito ay nagbibigay kahulugan sa pamamagitan ng konsepto at naglalayong maibuod ang mga kaisipan ng mga naunang mag-aaral upang makabuo ng bagong konsepto sa pananaliksik. Isa rin itong paraan upang matukoy ang bago at kaugnay na paksa na maaaring pag-aralan, pati na rin ang kahalagahan nito sa pagsasagawa ng pananaliksik.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Jasper Glenn D. Aninipot ng B T L X one B. Tatalakayin ko sa inyo ay patungkol sa SWOT analysis. Ang isang SWOT analysis ay isang paraan upang madaling maipakita ang mga lakas, kahinaan, oportunidad at pagbabanta upang makita kung ano ang ginagawa ng isang bagay at kung ano ang maaaring hadlangan ang tagumpay nito.
Ang strength o kalakasan ay isang positibong katangian na taglay ng tao tulad ng kakayahan, koneksyon at katayuan sa buhay ng isang tao. Ang weakness o kahinaan ay maaaring tumutukoy sa kakulangan ng kakayahan at koneksyon. Ang opportunities o oportunidad ay isang magandang pagkakataon, kondisyon o sitwasyon na pabor sa pagkamit ng ninanais o layunin. Ang threats o banta ay mga bagay na mas mahusay ang iyong mga kakumpetensya. Mga halimbawa nito ay presyo ng materyales na gagamitin sa isang produkto o proyekto, mga uso at di uso sa pamimili, bilihin.
Ang aking topic ay ang pananaliksik sa leksikograpiko. Mula sa salitang Griego na lexicographer, ito ay pinagsamang salita na lex lexikos na ang kahulugan ay salita o pananalita, at graphikon na ang ibig sabihin ay isulat o ukitin. Ayon kay Shearhurst twenty sixteen, ang mga metodo ay isinasagawa sa pananaliksik, leksikograpiya, ay kinabibilangan ng pagkalap ng mga lingwistikal na datos, paraan ng pag-aayos ng mga datos, disiplinang kinabibilangan ng salita, at ang analisis ng kahulugan ng salita. Paggamit ng wastong ortograpiya ayon sa katangian ng wikang ginagamit. Ng wastong ortograpiya ayon sa katangian.
Hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Nathaniel G. Francisco, Bet Elex one D. Ngayong hapon aking tatalakayin ang pagmamapang kultural, ekonomiko at iba pa. Pagmamapang kultural o cultural mapping. Mula sa salitang pagmamapa, ito ay tumutukoy sa pag-uugat o kaya ay pagtutukoy sa kalinangang mayroon ang isang pangkat. Dito nakapaloob ang pag-alam sa aktibidad ng sangkatauhan, halimbawa na, na lamang dito ay ang salita, relihiyon, o pananamit at iba pa. Dito din ay tinutukoy ang kalinangang mayroon ang isang pangkat upang sa ganoon ay magkaroon ng malalimang pag-aaral kung paano mapapaunlad ang kanilang kultura. Ang salita namang kultural ay tiyak na tumutukoy sa salitang kalinangan. Ang kalinangan sa pangkalahatan ay tumutukoy sa aktibidad ng sangkatauhan sa isang payak na kahulugan. Ito ay karapatang, karapatan ng mga tao sa buhay. Ibig sabihin, ang paraan paano gawin ang mga bagay-bagay ng mga tao.
Kapag pinagsama ang salitang pagmamapa o kultural, ito ay tumutukoy sa pag-uugat ng kaparaanan ng buhay na kinabibilangan ng ugaliin, gawain, paniniwala, pagpapahalaga at tradisyon na mayroon ang isang pangkat mula sa nakalipas na panahon hanggang sa kasalukuyan. Dito naman ay yung paano ang paraan ng pamumuhay ng mga tao sa kinabibilangan nilang pangkat. Kung ano yung kanilang pag-uugali, ang kanilang paniniwala, at saka kung ano yung mga tradisyon na pinapahalagahan na mayroon sila. Halimbawa na lamang sa Ifugao, tradisyon nila ay yung buni o baki. Sa mga Ilocano naman ay yung mga pag-atang at pagsiserve ng pagkain kapag may selebrasyon o kahit wala. Dito din yung mga tradisyon na palaging ginagawa o kagawian. Ang pagmamapang kultural din ay tinatawag din na cultural resource mapping o cultural landscape mapping. Tunguhin din ng pagmamapang kultural ay ang preserbasyon ng pagkakaiba ng kultura. Mahalaga na mas alam natin kung ano yung tradisyon o kultura na ating pinaniniwalaan nang sa ganon mas lalo natin mahalin ito at maipagmalaki sa ibang tao.
Panimulang pag-aaral sa larangan ng agham panlipunan upang matulog, matuloy ang mga sakop na lugar na nangangailangan ng pag-unlad. Teknik sa pagpapaunlad ng komunidad. Ayon kay Box, ang pagmama, pagmamapang kultural ay nakapahalaga at may potensyal na isakatuparan ang mga sumusunod. Mapanatili ang mga pag-uugnay ugnayan interkultural. Mapangalagaan ang mga karapatan ng mga katutubong pangkat sa kanilang mga lupain o teritoryo. Mapapangalagaan ang karapatan ng mga katutubong pangkat sa kanilang mga lupain o teritoryo. Matutuloy sa mga komunidad ng mga katutubo upang makabuo ng estratehiya para sa anumang hangarin na nag-uugnay sa kanilang pangkat. Pagmamapang kultura bilang Interdisiplinaryong larangan. Ang katangian nito bilang interdisiplinaryong larangan ginagamit na rin sa sumusunod: Paraan ng pagmumulat at metodolohiya sa pagplano, pagpapanatili, pagpapa, pagpapayaman ng kultural at pagpapaunlad ng komunidad. Pag, pag-uugat, pagsasama-sama, pagpapaunlad at pagpapanatili ng lokal kagawian kasama ng mga kwento, gawi, kaugalian, ugnayan at karanasan bilang kabuuang identidad ng isang pangkat sa isang tiyak na lugar.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Eliza Jean Sarmiento na magtatalakay ng video documentation. Ano nga ba ang video documentation? Ang video documentation ay ito ay isang paraan para makapture at maiimbak ang mga mahalagang pangyayari sa proseso ng pananaliksik. So, sabi daw rito, ang video documentation daw ay ito ay isang pagsasa-record ng mga video para mas susing makuhanan ang pangyayari at impormasyon na nagbibigay ng dinamikong at detalyadong paraan ng komunikasyon. Ang video documentation daw ito ay mahalaga para sa edukasyon, pagsasanay at pagpareserba ng mahalagang yugto sa kasaysayan, kung saan ang mga video ay nagiging visual na representasyon sa para sa epektibong pagsusuri at pagbabahagi ng impormasyon. So, ang video documentation daw ito ay maaring gawing tuluyang video documentation at segmental video documentation. So, ano ang tuluyang video documentation? Ito ay tuloy-tuloy na pagkuha ng video ng isang pangyayari. So, sabi dito, sa tuluyang video documentation daw ay ito ay nangangahulugang pagbuo ng isang komprehensibong record sa anyo ng isang buong video na sumasaklaw sa kabuuan ng pangyayari, proseso at paksa. Ito ay isang masusing paraan at pagsusuri at pag-record ng impormasyon. Ang segmental video documentation naman ang tawag sa dokumentasyon ng mga maikling bahagi at kalaunay makabuo ng isang mahusay na istorya. So sabi dito, ang segmental video documentation daw ay nangangahulugang sa paghati-hati o paghihiwa-hiwalay ng isang malaking video sa mga bahagi o segmento.
Ito ay nagbibigay daan sa mas pinaikli at mas tiyak na pagsasanay, pagsusuri at pagkikita ng impormasyon. Pangkalahatan, ang tuluyang video documentation ay nagtatangkang buuin ang buong larawan, habang ang segmental video documentation ay nakatuon sa pagtuon sa partikular na bahagi o aspeto ng kabuuang video.